In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo at paroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroon ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa papuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa. Sa pagbasa ay pinahayag ni San Pablo na ang kaligtasang ipinangako ng Diyos ay natupad sa pamamagitan ni Jesus. Siya ang tagapagligtas na ipinangako sa mga patriarka at sa kanyang muling pagkabuhay. Pinatunayan ng Diyos na siya ang anak at ang katuparan ng kanyang mga pangako. Sa mabuting balita kay Juan, ito'y mga salita ni Jesus sa mga alagad upang palakasin ang kanilang loob bago siya lumisan. Pinapangako niya ang isang tahanan sa langit at ipinapahayag na siya mismo ang daan, ang katotohanan at ang buhay, ang tanging daan patungo sa Ama.
Sa ating bilang Romano Katoliko, sa harap ng pagkabalisa, sakit at pagkalito, inuulit ni Hesus ang kanyang paanyaya: huwag kayong mabalisa. Ito ay paanyayang magtiwala sa panahong tila wala nang kasiguruhan. Ang ating pananampalataya sa Diyos ang magbibigay liwanag at direksyon. Si Hesus ang daan. Hindi lamang siya nagtuturo ng daan, siya mismo ang daan. Ang pagtalima sa kanyang salita at mga sakramento ay gabay sa tunay na buhay. Ang unang pagbasa ay paalaala na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako ng kaligtasan. Ang muling pagkabuhay ni Kristo ay tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Mga halimbawa sa ngayong panahon ng krisis sa kalusugan, marami ang napilitang tumigil sa gawain, na wala ng trabaho o mawala ng mahal sa buhay. Ang ating tugon, dumami ang online masses, pagdarasal ng Santo Rosario sa pamilya at pagtulong sa kapwa, paglaganap ng maling impormasyon sa social media, marami ang nagdadala sa maling katuruan. Ang tugon, nagiging mas aktibo ang simbahan sa online evangelization at pagbibigay linaw sa doktrina. Ang pagkawala ng disiplina at pananampalataya sa kabataan, dulot ng teknolohiya at sekularisasyon. Ang ating tugon, ang paglugsad ng youth formation, online catechism, at pagiging aktibo sa simbahan. Ang ating tugon ng simbahan kung paano tayo magbabago.
Ang pagsisi at pagkukulang sa pananampalataya, kawalan ng pakialam sa simbahan o panlalait sa kapwa, pagbalik sa sakramento ng kumpisal, ang paglingkod sa simbahan bilang laiko, lektor, extraordinary ministers of Holy Communion, o simpleng pagiging tapat sa panalangin. Manalangin tayo para sa kagalingan at kaligtasan ng lahat. Aming Amang mapagmahal, sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo, ang daan, ang katotohanan at ang buhay, kami po'y dumudulog sa iyo. Ipinagdarasal po namin ang agarang kagalingan ng aming mahal na Obispo, Jose Bantolo, si Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel, Father Laurio, at lahat ng may karamdaman sa buong mundo. Kalingain mo sila, pagalingin mo sila sa kanilang mga iniindang sakit. Sa pamamagitan ng biyaya ng Espiritu Santo, ipagkaloob mo rin po ang kagalingan sa mga nanonood at nakikinig. Naway madama nila ang kaginhawaan mula sa iyong mapagpalang kamay. Panalangin para sa mga yumao. Ina ng awa, mahal na Birheng Maria, sa iyong makapangyarihang panalangin, inihabilin namin si Santo Papa Francisco, aming mga kapatid na pumanaw na, lalo ng aking pinapanalangin ng mga mahal sa buhay. Naway makapiling na nila ang iyong anak sa tahanang inihanda niya sa langit. Ama naming mapagmahal, tanggapin mo sila sa iyong kaharian at ipagkaloob ang walang hanggang liwanag. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Gawa at kay Juan. Katekismo ng Simbahang Katoliko, Evangelii Gaudium ni Pope Francis para sa mga pagbabago sa misyon ng simbahan.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!